Mainit yan.
Dok, si Gio magaling.
Kulang pala naman sa init ng katawan mo. Yan. Anong pakiramdam mo?
Mm, ah.
Bangka.
Hmm.
Bangka sa kaya para uwi.
Okay.
Ang sakit.
Medyo mahina sa din ay. Para makasama pa Mindoro, babangkain.
Sabi ko nga kay mama, eh, may pinagkakatiwalaan akong doktor eh.
Dito yun, para may ugat siya dito, sa gilid. Yan.
Opo.
Nakuha.
Mm.
Tapos dun tayo sa mata. Parang napapapikit. Are. Ito. Tama.
Pag hindi pa naman ako gumaling nito eh.
Mm-mm. I-relax mo. Yan o. Oh.
Ang sakit. Mm.
Na, naluha-luha yan, sabi mo yan o.
Opo. Patakbo akong ay mo eh.
Dito. Yan. Seven na siya.
Ay, babasi dahil.
Ang sakit.
Tutulak ko lang yan mamaya. Tulungan. Wala na.
Ang galing.
Nanginginig pa rin eh.
Naman.
Oh. Hindi yan.